Nakatry na mo ba kayo manalom or mangadop ng balisaha? Yan oh. At sa ito, napakasarap yan kailangan. Ito rin ay namangadop tayo ng libuo. Medyo marami na yung ating nakuhang libuo. Yan oh. At sa yung ating balisaha, dito sa ating spot, ito yung spot ko mga kalumad, ay hindi ko, ito na. Ito na aking tinilang. Yan oh. Santang tinilang natin at ito na, atin muna yung kukumutin natin yan ng ating sasahan or ating suka na maraming katumbaw. Yan. What's up mga kalumad? Abri natin ang mga kalumad. Abri natin ang ating pirtahan na medyo madilim pa. Yan, madugom pa. Mura ron pa ayok doon, or pa ayok. Santang madugom pa, tatanawin natin yung ating kaldero. Ito, hindi ka talaga mamamahay. Meron bahaw nito. Okay. Pagkatapos ay sinirib ko na yung ating baruto. Ayan, hayag na. Ito na yung ating mga kasangkapan, ating hiraminta. Ikakarga na natin sa ating baruto. Ito, meron na. Ito mga ito. Ito ang yung ating hiraminta. Yan, o ating itsa. Yon ang gamit natin kagabi na maklad tayo. Ito yung ating, para hindi tayo uhawin. Ito na yung ating mga kagamitan. Ito yan, oh. Ito na hiraminta ko. Yan, talagang hindi kayo magmamahay dahil masasamad ka dahil yan ang gamit natin ng padjilan. Ito, pinasakay ko na sa ating baruto, pinaandar ko na ating pambot. Papunta tayo ng dagat. Palaod muna tayo ngayon. Parang yung ating dagat ngayon ay napakalinaw talaga. Yan, oh, wala talagang bahod. Saka wala tayong uran. Walang uran at saka walang mapaso. Ito na, ginangyan na, kinuha ko na yung ating hiraminta. Yan, na gamit na pamaklad ay dahil magsisisid na tayo, magsalom. Yan, nagpaypay na ako dito, nagsalom na ako. Yan, nakakuha na talaga ako ng 3 pirasong balisa. Balisa yung tawag sa amin. At dito na pahuli, ito, oh, dito pa, oh. Tingnan nyo mga kalumad, napakalinaw talaga ng tubig. Yan, oh. Kalinaw yan. Ating pinaypayan at ating pinatinaw, ating, yan, oh. Talagang nag-ugdok-ugdok talaga sila. Pasensya na po kayo dahil ito na yung ating libuo. Pasensya na po kayo dahil hindi natin yan mabibidyohan sa ilalim ng tubig dahil baka mabasa yung ating cellphone. Talaga hindi tayo grupo itong ating cellphone. Yan, napakasarap nito, oh. Yan ating kilawin. Nagsasalom-salom na ako dito. Ito, yun yung tawag sa amin na balisa talaga. Yan, oh. Yan, medyo marami na. Ito na yung nahuli kong libuo. At saka yung medyo talagang marami talaga yung ating balisa, yung ating libuo dahil bihira lang yung libuo dito sa ating spot dahil hanapin. Ito na, tinilang ko na. Dito tayo sa gitna ng karagatan. Yan, oh. Yan ay atin ang kukumutan muna natin ng ating suka na madaigin na katumbaw. Yan, oh. Di ka talaga mamahay, ating ukay-ukayin muna. Dahil nagugusla na talaga ako, naglalaway. Pagkatapos ay atin nabirahan ng atin ng kunting bitsin dahil pangpalasa. Pagkatapos ay linagyan ko na yan ng asin at ito na linagyan na natin ng ating Suka na madiigi nakatumbaw. Yan, lagyan. Yan, oh, napakasarap dito. Pagkatapos, ito na yung ating bahaw na medyo dukot-dukot pa talaga na pagod-pagod. Ayan, oh. Ito na, oh. Ito na yung ating mga libuo, ating ang ipang ating tilang. Yan, oh. Sausaw natin dito. Yan, dahil bit ko talaga itong libuo. Apila na yan nato ng, yan, oh, ng balisaha. Yan, oh. Kain tayo. Ayan, oh. Pagkalami ay mga kalumad. Kaan, kaan mga kalumad, kaan. Talagang kanina talaga ako nagugusla dahil nagugutom na talaga ako. Yan oh, hindi ka talaga magmamahay dito sa ating dagat dahil hindi ka magugutom dahil maraming kinhason dito. Katulad na lang ng mga libuo at saka balisaha. Yan oh. Ito balisaha, napakasarap talaga nito. Yan oh. Nainis, nahimdum naman ko mga kalumad, yung balisa talaga yon palagi kong kinukuha sa una. Dahil yon ay bibenta ko dahil sa palengke dahil para makapalit kami ng bugas. Yan oh. Di ka talaga magmamahay. Yan oh. Manginhasay talaga ako sa una ng balisa. Hanto doon manginhasay ako ng balisa mga kalumad. Yan, kaan mga kalumad ito. Parang hindi talaga makabalos yung kanato bahaw mga kalumad. Napakasarap ini. Ini mga kalumad oh. Napakasarap. Yan oh. Yan ating kukumutin, lalagyan natin ng bahaw na medyo pagod-pagod. Ah, pagkalami ay. Kaan mga kalumad. Pagkatapos kong kumain dito mga kalumad, manguha pa ako ng balisa dahil para pag uli ko ng bahay, ari kanak madara para meron pang ulam ba. Pagkatapos kong kumain, yan, kain muna tayo dahil hindi pa naman ako nahurot yung ating bahaw. Ito, parang nakikita na talaga yung bahaw natin na pagod-pagod. Yan oh, napakasarap nito. Yan oh. Yan. Ito mga kalumad oh, yan oh, pagod-pagod talaga yan oh. Itom-itom ba, itom-itom. Yan, napakasarap talaga dito. Parang nabubungkag talaga yung bahaw. Parang hindi ka talaga magmamahay dito sa ating panguha natin ng kuan ng mga kinason dito dahil napakarami talagang kinason dito. Yan oh, napakasarap. Kain mga kalumad, kain. Yan oh, ito pa oh, parang malapit na talagang maubos yung ating bahaw. Di talaga makabalos. Yan, mga kalumad, yan oh, ito pa. Napakasarap. Pasensya na po mga kalumad dahil lang yung isa kong alima naggugunit sa aking cellphone dahil solo adventure naman talaga to. Ako lang na hindi ko talaga ilalagay ito yung ating cellphone dahil baka mabasa, mahulog sa tubig, mapatay tayo dyan, hindi na tayo makapag-vlog. Yan oh. Kain. Yan, napakasarap nito talaga. Yan. Yan, napakasarap. Kain.
Napakasarap talaga mga kalumad. Yan, napakasarap nito. Yan. Ito. Maraming nagko-comment mga kalumad, bakit daw hindi daw ako magba-vlog dito sa dagat. Ang palaging andun ako sa itaas. Dito sa baba hindi ako nagba-vlog. Pasensya na po mga kalumad kasi na-timingan lang tayo ngayon mga kalumad dahil maganda yung ano ng panahon. Pagkatapos ko naman kumain mga kalumad, hindi na talaga nakabalos yung bahaw. Ito na oh. Yung akin ng dalhi-dalhi na lang. Mangunguha pa talaga ako mga kalumad dahil medyo malapit ang taab. Yan oh mga kalumad yan. Ingat kayo mga kalumad, mangunguha pa ako. Maraming salamat. Bye-bye!